Ngayong araw nga pala dumating tong printer. Ilang beses ko kasi itong pinag-isipan bago ko nga bilhin. Kaya naman yung drawing sa isipan ko ay nagkakulay din. Nagbabalak nga kasi ako na gawin tong extra income para pandagdag tuition nga din ng kapatid ko. Ang sarap kasi sa pakiramdam kapag unti-unti mo nabibili yung mga gusto mo. Tapos ikaw pa yung nakakapagbigay para sa mga magulang mo. Sa store nga pala ng PC Works ko to nabili. Talagang solid yung pagkakapackaging nila dito. Kaya kahit through online ka bumili ay goods na goods. Madami kasi silang good ratings at reviews. Kaya marireceive mo na maayos yung items nila. Hindi mo nga makikitaan ng damage. Kaya saktong-sakto nga to para sa mga estudyante or kahit sa mga nag-oopisina. Kasi ang gaan nga lang niya. Hindi nga siya ganun kabigat. Nakabaligtad nga pala siya. Meron nga din pala itong kasama na nasa loob ng box. Binaligtad ko nga para makita yung ganda ng itsura ng printer. Kaya naman na sobrang na-excite kami ng kapatid ko. After nga namin na matanggal siya sa box, unti-unti ko nga nilabas yung mga kasama niya. Ito nga pala yung manual guide niya. Tapos kung paano nga siya i-operate sa wifi. Tapos yung mga ink cartridge niya at mga charger. Bond paper na nga lang yung kulang. After nga ng printer ay laminating machine naman yung dumating. Nakakatuwa kasi ilang araw nga lang yung pagitan nila. Pangarap ko nga lang to dati, ngayon unti-unti nang natutupad. Talagang mapapa-thank you God ka talaga. Kaya grind lang tayo ng grind. Kahit mahirap ay wala ngang imposible. Mabagal man yung proseso, ang importante nga ay umuusad. Kapag ka meron nga tayong pangarap, kailangan mo nga lang kilusan. Laminating film na nga lang yung kulang dito. Color white nga rin pala siya, kakulay ng HP printer. Ang kagandahan nga pala dito sa printer nito ay meron siyang reverse. Pwedeng pwede nga pala siya sa A3, A4, A5, and A6. Pwedeng pwede nga rin pala siya sa cold laminated film. Kaya naman kapag bumili ka ng gantong brand ay hinding hindi ka nga magsisisi. Magiging worth it nga yung pagbili mo. Kaya sa mga nangangarap din dyan, huwag na huwag kayong mawalan ng pag-asa or mapanghinaan ng loob. Malay mo soon, mabili mo na rin yung mga gusto mo. Kasi wala ngang shortcut sa pagiging successful. Kaya lagi tayong magpapasalamat kay God, maliit man yan o malaki. Kasi kung di dahil sa Kanya ay hindi nga natin matatamasa yung mga gantong bagay. Ayun lang, maraming salamat sa panonood.